Idol katuklas. Oh. Ah, sobrang lalim niyan mga idol. Ang kagandahan nitong balon na ito, adobe, gawa to sa adobe yan. Ito yung taon niya, nagawa niya, twelve eighteen, nineteen eighty-two. Yung dagat, maraming mga nagbibinwit dito. Ganda rito. Huh? Oh, mga idol katuklas, napakaganda ng mansion na ito, pero na-abandon na lang. Yun, part two mga idol katuklas. Kasama natin si Mendorin, si Team M M. Punta kami ng abandoned mansion dito sa Taal, Batangas. Explore muna na namin at samahan ko siya para mapuntahan niya din yung isang abandonadong mansion dito na yung na-vlog natin nung nakaraan. Kaya ano, may followers akong kakilala ka. Classmate ka daw niya sa Mindoro. Oo. Alona. Taga doon yun sa amin eh. Nagtatanong kasi siya kung ano daw pangalan mo, para kasi parang kakilala ka daw niya kasi nakita sa video ko. Taga Mindoro din yun. Yun mga idol katuklas. So part two ito, pagbabalik namin dito sa abandoned mansion kasi sinamahan natin si Idol M M, ang team Mindoreño Mangyan. At dito sa may part na to, nakita ko yung dating vlog natin, yung balon. Yung mga idol katuklas. Oh. Sobrang lalim niya mga idol. Ang kagandahan nitong balon na ito, adobe, gawa to sa adobe yan. Ito yung taon niya, nagawa niya, twelve eighteen, nineteen eighty-two. Ukit pa ng dahon. At nandito na yung mansion. At nauuna sila idol na kasama ko. So pangalawang pagbabalik natin to dito para masamahan natin sila Idol M M. At ang tabi nito mga idol katuklas, tabing dagat siya na pinupuntahan at pinapaliguan din. Marami ding mga nagbibingwit dito. Yan o. Mansion mga idol katuklas.
Yan mga idol katuklas, napakagawa ng mansyon na to. Ba? Solid pa to mga idol katuklas, pero medyo nagbibiyak-biyak na yung mga ano pagka ano ng ano niya, semento. Kasi sobrang tagal na rin to. At mismo sa kagubatan yan mga idol katuklas. Isipin mo, kagubatan. Yan. Malabo ang camera natin. Uy, putik. Mga idol katuklas. Sila idol.
Umubos din siguro ito ng milyon.
Milyon din to.
Milyon.
Malaki to eh. Mansyon na to. Uh, madami ng mga sulat. Pinupuntahan din kasi ito ng mga nagtatambay dyan sa tabing dagat mga idol. Sira-sira na. Yung mga gamit. May nag-iwan ng gamit dito.
Wala nang natirang gamit.
Ayun mga idol katuklas, may mga nabibingwit dyan sa tabi. Mamaya punta tayo dyan sa may gilid. Mga idol katuklas. So nandiyan sa taas si Idol Mindoreño. Ito yung pinaka bahay ng mansyon. So pangalawang pagkakataong pagbalik natin dito. At papakita ko sa inyo yung mga idol katuklas yung gilid ng dagat dito na madaming mga nagbibingwit. So isipin mo mga idol katuklas, napakaganda ng mansyon na ito pero na-abandon na lang. At ngayon, naging parang pahingahan na lang to ng mga taong pumupunta rito na nagbibingwit at mga naliligo dyan sa tubig na yan, dagat na yan. Kasi dagat na ito mga idol katuklas, yung kabila nito, yun yung Taal, yung Lake Lawa. Ito naman yung dagat. Taas niyan mga idol katuklas, oh. Kita ko sa inyo dito sa may dagat. So hindi na ako umakyat mga idol katuklas kasi na-vlog na nga rin natin yan. Naikot na natin yung taas niyan. Mga idol katuklas, oh. Diba? Yung dagat. Maraming mga nagbibinwit dito. Ganda rito. Huh? Dami ng huli, sir. Sir. Pia. Ay, naririnig. Pia. Madami ng huli. Madami ng huli.
Wala pa.
Yung Mount Maculot mga idol katuklas, oh. Ano yung resort yun, ano sir?
Hindi.
Ano yun?
Bahayan lang yan.
Ano? Ah, maulan sa Taal. Oh, mga idol katuklas, tabing dagat. Tapos dito, mansyon. Kaya dyan nilagay yung mansyon kasi kagandahan nga, ah, dagat naman yung gilid. So, pwede talagang ah, makapagpaligo-ligo yung mga dating naninirahan dyan. Kaso nga, umalis na sila. At ayon nga rin sa kwento, yung napagtanungan natin nung una, umalis daw yung mga tao dyan kasi may mga nagpaparamdam daw dyan sa bahay na yan na ah, maglalakad na walang ulo. Tapos lagi nagkakasakit yung mga bata na nakatira daw dyan. Ah, balik tayo dun mga idol katuklas. So yun mga idol katuklas, medyo maiksi lang yung vlog natin dito kasi yung ano natin, ah, dikit kunti lang yung kita ko lang sa inyo. Yun. Yung pinakabahay. Yun nga mga idol katuklas, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood. Yun, support nyo rin si Idol Mindoreñong Mangyan. Shout out oh. Oh.
Hi guys, shout out sa lahat ng mga nanonood sa Mindoreñong Mangyan at kay Katuklas.
Yun.